Meron kasing bata, ma. Eh, yung score, ma, six seven. Bigla siyang gumanon. Oh, six seven. Tapos yun, lahat ng tao bigla naging ano. Tapos nagpara daw siya naging ano, ewan ko. Bigla lumaki bunga.
Tapos inedit nila. Inedit nila na lumaki yung bunganga. Kaya, sabi nila, six, seven. Ah, six, seven.
Ewan ko ba't naging trending yun.
Kahit si Papa. Alam na yun.
Nate-terrorize siya.
Malay ko ba doon? Nakikigaya lang ako sa inyo.
Paano mo nga sabihin?
<laughs> Nakakatawa sabi ko. Nakaka...
Sabihin mo daw kasi.
Nakakapiyot.
Ah, six seven.
Hindi yung... <laughs> Wow, ba pa. Hindi mo kasi. Ah, sabog. Wala ba't sumikat yung meron?
Ano ba yun? Millennials ba yun?
Hindi. Bata yun.
Gen Z ba yun?
Bata mukhang lampaso.
Ano?
Batang mukhang lampaso daw, ma.
Yung ano, yung broom.
Straight. Sama yun.
Okay na, ma. Hmm, six, seven.
Ay, walking broom.